Hello guys! Good evening! So, um, katulad ng promise ko sa inyo, I will start teaching Japanese in Tagalog or in English dito sa channel ko. So, magsisimula tayo ngayong gabi. This is our first lesson, greetings. Alam nyo, sa Japan kasi, masyadong malaking factor na marunong kayong bumati. And sometimes, Japanese judge you through the way na batiin nyo sila at kung gaano kayo kasigla gawin ito. Okay? Simulan na natin yung first lesson natin, greetings, aisatsu. Watch po! Sana matuto po kayo. Okay, so kung sa Pilipino, sa Tagalog, mayroon tayong greetings o aisatsu. Aisatsu, greetings, pagbati, no? Aisatsu po yun, ano? Hindi ko pala naisulat yung right spelling ng aisatsu. Okay, so aisatsu kasi is aisatsu. Pasensya na kayo sa penmanship ko, pangit. So, aisatsu is greetings o pagbati. So, halimbawa, binabati natin yung mga teachers natin, yung mga tatanda sa atin ng good morning, good afternoon, good evening, di ba? Hello, ganyan. So, dito sa Japan, meron din po silang three types of main greetings, no? So, yun yung ohayo. Ohayo is good morning. Ang magalang po niyan is, lalagyan natin dito ng gozaimasu. Pasensya na kayo sa penmanship ko kasi pangit, no? This is good morning, ohayo gozaimasu. Pero kung halimbawa, kaedad niyo po yung binabati niyo, you can greet them. You can greet them as ohayo, no? Ohayo, ganyan. Ohayo gozaimasu. O, diba? So, yung right uh, pronunciation of that is ohayo gozaimasu or ohayo. Okay. So, sa konnichiwa naman. Konnichiwa is good afternoon. Konnichiwa, good afternoon. Konnichiwa, good afternoon. Okay. So, sa konbanwa, konbanwa. Pero yung iba, they pronounce that as konbawa, as good evening. Okay. Ohayo gozaimasu, good morning. Magandang umaga.
Konnichiwa, good afternoon, magandang tanghali. Konbanwa, good evening, magandang gabi. Okay, may bonus tayo. Domo. Pag may nasa salubong tayo, domo. Or in English is hello. Hello. Domo. Diba? Domo, domo. Tapos sabayan mo na yuko. Alam niyo, may istorya yan, domo na yan. Actually, yung konnichiwa is hello too. Pwedeng yung sa tanghali, babati kayo ng konnichiwa, means hello din yon. Pero for me kasi, I use domo for hello. No? So, nasa inyo yun kung ano yung gusto nyo gamitin. Yung istorya nitong domo na to, nung first time ko dito sa Japan, I first came here when I was nineteen. First time ko nag-tourist dito. Family, uh, visiting relatives ako sa sister ko. So, nakikita ko yung sister ko, domo, yung bayo ko, domo, domo, domo. Tapos yung din yung kaharap nila, domo din, domo. So, I thought, alam mo lang yung salitang domo, makakapag-communicate ka na sa lahat. So, ayun, yung domo is hello, hello. Pero sa mga bata dito, mas gusto nila yung hello, 'di ba? Domo, hello, hello sa kanila, hello. Haro yon sa kanila kasi wala po silang L. Haro, hello, yan. Yan ang sa kanila. So, for today, there are four greetings or pagbate. Apat na pagbate ang itinuro ko sa inyo. Ohayo gozaimasu, good morning or magandang umaga. Konnichiwa, good afternoon or good day. Konbanwa, good evening. No? So, yung domo is hello. May bonus. Sige, bibigyan ko kayo ng bonus. Paano tayo mag-good night? Diba? Good night is oyasumi. Is good night. Ayan. Oyasumi, good night. Or oyasumi nasai. Para mas malambing. Pag gusto nyo mas malambing yung dating nyo, oyasumi nasai, good night. So, yun, minsan sa aming mag-asawa din, we practice the word oyasumi nasai, honey, oyasumi nasai. Yan, may ganyan kami. Mas malambing yung dami, dating kaysa sa oyasumi. Okay, last practice. Ohayo gozaimasu. Good morning. Magandang umaga. Or ohayo, kapag ka hindi nagkakalayo ng edad, ang babatiin nyo. Ohayo. Ohayo gozaimasu. Diba? Tapos, konnichiwa. Konnichiwa. Good afternoon. Magandang tanghali.
Konbanwa, konbanwa, good evening, or magandang gabi. Tapos, domo, hello, hello. Domo, hello. Yan, sa kanila, hello. So, yung pag mag-good night na tayo, oyasumi nasai, good night. So guys, I hope may natutunan kayo sa itinuro ko sa inyo ngayong gabi. Sana mapakinabangan nyo kahit papano. Okay? Eto, arigatou gozaimasu. Thank you very much. Arigatou gozaimasu. Thank you very much. Oyasumi nasai. Mata ne is uh, see you again. Mata ne. Okay. Oyasumi nasai. Arigatou gozaimasu.